Ayan naman oh. Huli na naman oh. <laughs> Huli na naman oh. Kachoy, mabigat na naman. Ala ka, malalaki. <laughs> Uy! <laughs> Ali rin si Kachoy, ano, Ronnie. Dito mo Kachoy kasi sa ano. Dahan-dahan lang Kachoy, dahan-dahan lang. Sige. Lord, sana makuha ni Kachoy Ronnie to. Nito, ay, ay, ang laki, sobra, <laughs> sobra grabe, mas malaki to.
Hawakan mo.
Ah?
Hawakan mo.
Ako, ito? Ikaw na mag-ano nung ano, baka makawala pa, di ko pa nanagulan yan. <laughs> Yan, ikaw bahala yan. Lord! Sige, sige. Yun, oh grabe, mas malaki.
Uy! Tanggal!
Na ano, laki mo kasi. <laughs> Ay, alam ko, na ano ko, nadapa ako kasi. <laughs> Ang laki, oh. Eh, ayun talaga, mamaw. Uy, grabe. Uy, puro mamaw, oh. Oh.
Ah, baka hindi kayo maniwala, ha?
Oh, di na, <laughs> ano, puro mamaw. Kaya tayo ay, makapagawa tayo thumbnail, oh. Grabe. <laughs> Kasi, naligo kasi sa Tommy, oh.
Ginagawa mo.
Isa. Ito sa'yo, mas malaki rin. Papa Nel!
Ginagawa mo.
<laughs> Good morning, Kachoy! At siyempre yan yung mga ano natin, Lodi, si Sergeant Alibasbas. <laughs> Kachoy Ronnie! Kachoy Michael, saan ka na? Ayun! Nagbuo na naman ang tropa.
Himala!
Good morning. Si Papa ano? Papa Ed. Papa Ed.
Nag-ride sila.
Ay, oo nga pala sa Laguna. Ingat, ingat, Papa Ed. Kachoy! Kachoy Delmar!
Kachoy!
Yeah, no? <laughs> Ba't ang layo mo? Parang may hanapin ka naman mamaw dyan. <laughs> Ayun, good morning! Good morning, good morning, good morning mga toy. Yan, oh, buo yung tropa dito mga toy. So dito pa rin kayo mga toy, sa Barangay Sumilang. Yun, malapit doon sa bridge. Dito kami. Yan, dito lang, dito lang. At gagamit ulit tayo ng ano, bottom sit up. Yan. Yan ah, dalawa. So ayan, sana makadali ulit. Grabe yung hinarvest namin mga nakaraan dito mga toy. Uy, Sergeant talaga oh. Oh, yan, shoutout naman dyan. Uy, ay, ay. Oh, <laughs> uli rin ako. Uli rin, uli rin. Oh, sabay-sabay na to. Ay, ala, pulaan ka, Choy. <laughs> Ala, Kutoy. Uy, ay. <laughs> Wala laglag ako, may butas pala rito. <laughs> Malastik ka. <laughs> Di mo sinabi may butas pala rito. <laughs> Papa! Uy, ganda. Bumalik ang mga pulahan. Okay, 1-0. <laughs> Kachero ni, wag bayabas ha. <laughs> Oy, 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 oy.
Saan yun? Saan yun?
Oy, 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 oy. Tapat-tapat lang. <laughs> Grabe sumabay. <laughs> Gaya-gaya talaga mga isda rito mga toy.
Ah, may net ako ha. Sabi niyo, wala akong net.
Oh, may kanya-kanyang net ha. <laughs> Para di kagad mapuno. <laughs> Ayan, laki. Grabe oh.
Magbuhay yung bato. Sa'yo lahat.
<laughs> Pambilis lang napuno yung ano, ang bira, sabi ko itong mga to.
Nakita ng mga kasama ko, asa na yung nahuli mo?
Pumunta, walang mga dala.
Ah, napulutan. Sabi.
Di, saglit lang mga sa yung cooler ko. Umuwi ka agad kami. Ay, naku, di man lang parang nag-warm up lang. <laughs> Puno ka agad. <laughs> Ay, dito natin mga tayo. Yan.
Kaya nyo, kayo na yung mga galing talaga eh.
Huwag kang lulok. Uy, ay, laki rin, oh. <laughs> Grabe. Uy. Naku.
Oh, walang bayabasan ha?
Walang bayabasan, sige. <laughs> Yan katoy. Oh, laki! Ay, Diyos ko, laki mga katoy. Oh. Ang laki. Ah! <laughs> Ang laki! Uy! Uy, grabe, ang laki. Ang laki, laki. Huli ni ka Sergeant Alibasbas. Ulo, laki, oh. Ulo ko.
Oh, six finger oh.
Agoy. Eh, ano masasabi mo dyan?
Ah, uwi na ako.
Uwi ka na?
<laughs> Wala na kayo dyan.
<laughs> Bahala kayo dyan. Papa, mukhang mainit pa dyan. Lapit ka dito. <laughs>
Mainit na.
Mainit eh. Mainit na yun, ah. Mainit o naiinit? Ah, naiinitan. <laughs>
Mainit yan.
Eh, dito ko talaga kagad, uy.
Woohoo!
Alam na yan, ha?
Pula, pula kasing bulate kaya po.
Ah, lahat ng uli daw kay Rochubay. Kachoy Michael.
Hindi, hindi.
Michael, ikaw na lang, Sir Michael.
From Birthday Boys.
Ha?
Ikaw na lang.
Huwag kang mag-alala ako yung pang-pinali.
Palita, ano ito mga tayo, yung huli namin ay maalbor ng tropa daw kasi magbe-birthday yung tropa ni Kachoy Michael. Sana madagdagan ng mamaw, no, Kachoy? May maganda rin dito yung ano, yung itim na tilapia, lalaki, taba pa.
Saan? Mamaw pala yun?
Oh, mamaw na yan eh, six finger yan eh. Dati pati para nakikita.
Kaya, natabi sa bayab.
<laughs> Pagdating mo lang. Sige, sige.
Putang ina tumama.
Uli ka! Uho. Naku. Uy, inabot. <laughs> Inabot na naman. Malaki na naman to. Ay, sus. <laughs> Nasira yung reel ko. Ay, hinanta mo.
Malaki yan sa maliit.
Ay, alangan eh.
Ay, putik na.
Ay, napamura pa to. Sus, Ginoo. Wala. Uy, may water lily na naman. Uy, uy, uy. Oh, ito, ito, ito. Ito. Ayan, naliliyad-liyad na. <laughs> Ah! <laughs> Madako ani. Chay Delmar, walang bayabasan. You know, grabe oh. Yan mga tayo. Magpo four fingers na yan. Yan ang matatawag na good size, baby. <laughs> Nakakahabol tayo kasi ano, Ronnie. Di tinamaan sa unang biraw, ah. Doon siya sa pangalawang. Kaya maganda rin talaga mga to.
Huli na.
Huli? Maganda rin talaga yung dalawang pamiwas mga to. Para may support. Pag kinagat yung isa, di nadali kasi nawala yung bulate.
Bakit yung pain natin, Kachoy?
Kagat nga eh. Kaya nga maliliit.
Pangagat, kaso lang maliliit.
May isa pa.
Putik na yan.
<laughs> Ayan naman oh. Uy. Huli na naman oh.
Yun.
<laughs> Huli na naman oh. Kachoy, mabigat na naman. Ala ka, malalaki. <laughs> Uy!
Biyabasin mo, Kachoy. Biyabasin mo.
<laughs> Oy, walang babayabas ito. <laughs> Lalaki, papa.
Agimat nga.
Grabe oh.
Biyabasin mo, Kachoy, ano?
Five fingers.
Ito na yung ano ko eh.
<laughs>
Kachoy. Lipat ka kaya muna.
Lipat. <laughs> Walang lipatan. <laughs>
Ako muna dyan.
Punta ka dito, di ba? Dito ka para maubos natin itong tilapia rito. Dali. Dali na. <laughs> Pauwiin.
Baka nagugutom ka na, Kachoy.
<laughs> Pauwiin man tayo mga katay. Mga bad tong kasama ko rito.
Bili ka muna pagkain doon. Baka nagugutom ka.
<laughs> Hindi ko bigyan ng bulate to sila <laughs> para
<laughs>
<laughs> Gusto mo na, Kachoy?
<laughs> Grabe, kinagat pa yung isa oh. Ang ingay mo kasi. <laughs> Nabadbad na tuloy. Ayan, mega mega love shoutout ka pala kay kasi ano, Vivian Samson. Shoutout daw sa ano, sa pinsan niyang taga Bacolod City.
Huli?
Yan. Thank you, thank you po sa mga taga Bacolod na anglers. Mga silent viewers natin dyan.
Uy, putang ina mo.
Oh, bakit?
Lumuwag.
<laughs> Mga kasi tinatawanan tayo ng Sergeant Aliwasbas, oh.
<laughs> Sa kinahuli, inaanod ko lang.
<laughs> Inanod lang pala. <laughs> Biniwas ko, inanod lang pala. Nangangantyaw. Pag nakadali ko ng plapla. <laughs> Kakantyawan kita. Kagatin mo nga. Yung mga natutulog-tulog dyan. Di inabot? Ang daming kumakagat.
Kung alam ko lang na may dala malaking dala, dapat di ako namimit, kumain na ako eh.
Ano yan? Ay, pahinga ako.
Bawal sa'yo to, walang ipin ako, meron eh.
Uy! Oh, grabing kagat. Buti inabot ko kasi. Pulahan na naman. Ay, sus. Kala ko pulahan na naman. <laughs> Pulahan ulit mga tayo. Oh. Pulahan yan mga pag ganyan. Oh. Mamaya magiging pula yan. Kasi yung buntot niya pula. Ay, thank you Lord.
Ito pala yung tao eh, sa natin wala ah.
Uy, ilan na kaya ito? Bayabasin nyo na ako dito mga kachoy. Huwag na kayong mahiya.
Uy, thank you. May paboy-boy pa oh. Kain po. Ha? Oh. <laughs> Mabait pala. Oh, meron din. Ay, Kachoy Michael, oh. Oh, Kachoy. Uy, talagang ninanam nam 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 <laughs> pa oh. Oh, laki mga kachoy.
Ginagawa mo.
Makawala ka sana. <laughs> Grabe, ang laki. <laughs> Uy.
Pare video mo ko pare.
Shoutout mo yung ano? Yung kumpare mo. Ay, tama, tama. I-upload mo yan. Tapos shoutout mo yung kumpare mo. Ang laki, mga katoy. Dito natin nilagay video, oh. Para damay sila ba. Yan. <laughs> Yan. Pabayabasin natin sila mga katoy. Yan, dito natin mga katoy para damay sila doon. Abot sila kasi Delmar, kasi Michael, saka si Papa. Oh, nakakuha ka rin? Ay, grabe, ang laki! Ang laki! Na ano, ang laki mga katoy. <laughs> Ay, alam ko, na ano ko, nadapa ako kasi. <laughs> Ang laki, oh! Eh, ayun talaga, mamaw. Ay, grabe. <laughs> Oh, mga katoy, oh. Ay, mayroon din si Katoy. <laughs> Alam mo yan. Oy, medyo photographer, makuli. <laughs> Laki rin, oh. <laughs> Ang laki ng yan, oh.
Ginagawa mo.
Sana all, kalapag lang.
Dali na naman. Katsoy, malaki na naman to, naglalaban. <laughs> Katsoy, oh. <laughs> Laki. Uy, nangangarap ng <laughs> grabe.
Sa sunod, huwag na kayo pumunta dito, ha?
<laughs> Uubusin na namin. Nangingimbita ka tapos ayaw mo kami <laughs> pumunta dito. <laughs> Ba't kasi Katsoy Delmar? <laughs> Papalo kita kay Kuya Delvin Padilla. <laughs> Namamalo pati yun. Dito lang talaga sa gilid.
Saan yung kasi?
Sa gilid lang.
Hindi lang.
Oo. Wala. Ganyan-ganyan lang. Easy-easy lang siya. <laughs> Uy! Uy, binabato na yung spot natin talaga. Grabe talaga to. Mga salbahe. Ay, mayroon na naman. Mga katsoy, mayroon na naman. <laughs> Grabe mga katsoy, ang laki. Ala, punta natin ulit. Nakaisa ulit.
Grabe, ang lalaki naman ang spot na dali mo dyan.
Oh?
Kasi Michael, dito ka kaya.
Huwag na!
Maka-experience ka na malalaki.
Mamayabas ka. Diyan ka na!
<laughs> Diyan.
Diyan ka na!
<laughs> Dalawa na oh. Alak ka. Ang sarap naman i-thumbnail yan. Ano masasabi mo dyan, Kachoy?
Ayos, idol.
<laughs> Wala stick na yan. Dito ko lang.
Oh, gilid lang.
Ay, maganda yung spot mo.
Gilid lang, idol.
Walang gaanong alon. Tsaka agos.
Gilid lang.
Oo. Kachoy, dito ka. Kasi Michael, dali.
Dito ka dito, sa may kabila lang.
Para ma-experience mo yung ano, Kachoy Ronnie. Dali, para maka-experience ka. Kami, nakaka-experience na ako ng malaki dito eh. Doon oh. Dali, para ano. Daw, kawan yan, kawan. Papa. Yan, bayabas, bayabas in the air. <laughs> Doon, bultuhan yan. Ay, mga sila papa. Wala maingit na lang sa atin si ano to.
Alam ko mga magkakapatid yung mga yan eh.
Oh, magpipin. Tayo, malaki to. Ah, nakadala dalawa. Dala, dalawa. <laughs> Dala, dalawa. Uy, dala, dalawa. Uy, first time kong ganito puro malaki. Uy, thank you Lord. <laughs> Uy, kahit saan na to, mga guys. <laughs> Grabe, ang kibit niya, ang liit lang. Kasi dito lang, kasi dito. Dito. Yan, sa mayroong anong kasi. Wala naman ni Kachoy Delmar. Uy, grabe. Bayabas siya na yan. Pasok! Pasok mga Bambayabas TV. <laughs> Grabe si Kachoy Delmar, oh. Grabe, ang pulahan, oh. Ako, dito na ako. Masaya na ako rito. <laughs> Nakadouble na ako. Grabe. Ang gaganda. Basta talaga, ano, walang pere, no?
Pero na eh.
Idol?
Takot ah.
<laughs> Si Bayabas TV ng Bayabas. <laughs> Sergeant! Ba't ang ano ka na? Mababayabas ka na dyan? <laughs> Yan na naman, oh. Ay, putang. <laughs> Nakamura tuloy ako. Muntik malaglag tong ano ko.
Ginagawa mo.
<laughs> Diyos ko, yung gamit ko. Kinagat kasi, Diyos ko po. Nakamura tuloy ako. Sorry, sorry po. Ang daming huli dito tayo, lalaki.
Ha?
Si Kachoy Delmar, ang lalaki. Yan, may galap siya kita tayo Tiban.
Ang dami pang bulate dito, mabukay.
Oo. Kumuha, pumasok pa nga siya sa dulo eh. Nanguha ng bulate. Huwag lang daw pakialaman yung mga gamit. Lalaki tayo, no? <laughs> Mama. <laughs> Binayabas si Kachoy. Napakaswerte naman ng mag-birthday ngayon. Puro mama maibibigay. Tropa.
Nakakuha na kagad, oh, mama, oh. <laughs> Laki, oh. Oh, five fingers, grabe. <laughs> Ay, oh, pang-apat na mama. Oh. Dito kachoy, papuntay mo dito kachoy. Doon, doon sa bababaw. Di, kaya yan, kaya. Ay, tatay pa, umama pa rin to. <laughs> Ay, ito, mas malaki talaga to, kachoy. Ang laka, mas malaki yan. Sige, dandan mo lang. Kaya yan, kaya yan. Dito mo, dito mo.
Huwag mong bibiglain yung pag-angat.
Huwag mong bibiglain. Dito mo lang sa mababaw. Tay, paano mo matay? Yan, yan.
Huwag mong bibiglain.
Kachoy, wag dyan, dito.
Dandahan lang. Hindi, gano'n. Parehas ang laki. Ayun yan, hindi niya. Sige, dandahan lang.
Yes, Lord. Sana makakano po.
Huwag mong bibiglain.
Sana po makuha namin, Lord.
Huwag mong bibiglain. Yan, ganyan.
Sige, yan, yan, yan. Diyos ko, thank you, Lord. Grabe, nakuha. Sige, nakawala ganyan din.
Oh, ganito din.
Oh, laki. Ang dami na. Ang lalaki, mga kachoy. Woo! Grabe, oh. Ah!
Ah, kayo lang dito?
<laughs> Ay, thank you.
Kami rin!
Congrats, congrats. Oh, grabe. <laughs> Grabe, takman yung bunga ko. <laughs> Grabe, sayang isa, no? Dito lang ako, mga masisira yung ano ko dito. Masisira rin kasi mga yung ano ko doon. Yung linya ko doon, di kakayanin. Eh, sit up ni kasi Delmar, mga pangmamaw talaga yun. Mga 10 yung ano niya, yung hook. Grabe, ay. Swerte talaga. Nandun mga kasi sa banda ron. Oh. Ayan na naman, oh. Oh, di ba nakadali na? Ulit mga toy. Asa na? Ay, mayroon ulit. Ay, mas, mamaw pa rin. Ala ka. Ay, ano ba yan? Ah, parehas pa rin. Ay, kachoy, dandan na. Ay, ngala-ngala. Sige, kachoy, sige, sige. Oh, laki, oh. Ang dami mamaw, kachoy. <laughs> Ano ba yan?
Ano na to?
<laughs> Puro mamaw, oh. Oh.
Ah, baka hindi kayo maniwala, ha?
Oh, <laughs> ano ang dami. Ano yung puro mamaw. Alan, nagkaano na yung mga ano niya, oh. Mga five fingers. Ala, thank you, Lord. Yun, swerte sa magbi-birthday ngayon, oh. Tropa ni Kachoy Michael. Plastic floater sit up pala yung ginagamit mo?
Oo.
Ba, dito lang mga kachoy, oh. Ayun, lalim kasi yung ano yung sit up, hindi kaya.
Hindi kaya.
Hindi kaya, mapuputol din yung ano ko, sa inyo na lang. Mapuputol din yung line ko. <laughs> Dami tatay. Diyos ko, grabe mamaw, eh.
Yes, no? Ang dami na.
<laughs> Pwede na yan. 3.5 eh. So, yung naman yung 3.5, kinukuha nila, ano, ibibigay natin. Sali rin si Kachoy, ano, Ronnie. Dito mo Kachoy kasi sa ano. Dandan lang Kachoy, dandan lang. Sige. Lord, sana makuha ni Kachoy Ronnie to. Ay, ngala-ngala, no. Huwag mong ano, lagyan mo ng drag Kachoy. Yung drag. Dito, ay, ay, ang laki, sobra, <laughs> sobra grabe, mas malaki to.
Hawakan mo.
Ah?
Hawakan mo.
Ako, ito? Ikaw na mag-ano nung ano, baka makawala pa, di ko pa nalagutan <laughs> yan. Yan, ikaw bahala yan. Lord! Sige, sige. Yun, oh, grabe, mas malaki.
Uy! Tanggal!
Mas malaki ang Kachoy, natanggal na sa ano na, sa taas na. Ay, hindi, napaksi lang. Oh, grabe ang Kachoy.
Warat!
Ako rin, ako rin, ako rin, ako rin. Oh, meron din ako. <laughs> Matay, wala. <laughs> Ah, grabe, ang laki Kachoy. Diyos ko, ano ba to? <laughs> Mga mamaw dito. Ay, alak ka.
Sus, Ginoo, grabe laki.
Oh, ala, nagbunga yung pabayabas mo ah. <laughs> Grabe, grabe, ang laki oh.
Laki.
Ala ka, makawala pa yan.
Sus, Ginoo.
Ay, swerte, swerte. Ah, nandito liit ko.
Sus, grabe.
Oh. Eh, pero kung dan mo yung inangat, ah, goodbye ka. Sabi ko na nga ba, pag dito kasi mati sa pisto ko, mababaw-babaw to. Halos mga ano lang, hanggang dito ko lang yung ano, lalim. Grabe, lalaki, uy. <laughs> Nagsawa talaga sa mga mamaw. Thank you, Lord. Oh, yan nga sa'yo. Sa'yo pinakamalaki. <laughs> Sa't kalahating kilo yan. Ah, kung di, dyan mo inangat yon, wala na, di kakayanin. Mapuputol talaga yung ano mo dyan, hook. Nakalas nga dito mga sa ano, pumisik lang. Grabe to si Kachoy Delmar, Kachoy Michael, Kachoy Delmar, Kachoy ano, Ronnie. Yun lang nakakayanan, yun lang nakakayanan sabi ni tatay. <laughs> Grabe tong blessing natin sa ano natin. Barangay Sumilang fishing spot na yun ito. Nagbunga yung papabayabas. <laughs> Papa, pira ka naman yung pinakamalaki. <laughs> Yes! <laughs> Kaya yan. Puso lang, puso.
Yung ganun mga kalalaki mga tay, ano na kailangan niyan, ano, pag ganun mga mamaw na.
Bigyan natin mga breeder na yan dyan.
Oo, grabe, lalaki no?
Grabe, laki nun.
<laughs>
Pinaka-champion pa
Tiyagaan mo lang kasi, madadali mo rin. Pag ganyan mga tay na kalalaki, ano, kailangan niyan ay hindi basta-basta prito lang na normal na prito. Ano yan, pagka prito nyo, tsaka natitimpla na ulit. O kaya ay kakaibang mga menu yung ginagawa ni Kachoy Ed Vlog ngayon.
Sarsyado.
Sarsyado yun, tama kasi no? Naprito na tapos titimplan mo pa ulit. Yun ang the best yan mga tay. <laughs> Pero kung piprituin nyo lang diretso tapos kain na, maano na yan. Matabang na siya. Oh, ito rin, mamaw to. Mamaw to, Kachoy. Oh, mamaw din. <laughs> Dala-dalawang mamo. <laughs> Lastik na yan. <laughs> Papalakihin pa natin ito mga toy para maging mamaw. Ayan, palaki ka. Pero ito mga toy, alanganin na rin. Pakawalan na natin itong mga ano. Sayang to eh. Kala ko mamaw na yung lakas ng hatak. <laughs> Tay, 3 finger na nadadala tay. Sa akin, 3.4, 3.2 ata yun. Hindi natin araw ngayon tay. Susunod na araw, baka araw na rin natin. <laughs> Swerte-swerte yan lang yung mga tay. Papa, nakadali na. <laughs> Ano pa lang yan, pangapamangkin na ako mo.
Talastas na mo, talastas.
Ayan ang masasarap, mga ganyan ang mga ano, mga 3.8 papa.
3.8 lang ito.
Oo, pwede na yan. Ito. Mas masarap.
Layo ng ano ko ah, bodega ko ah.
<laughs> Nangangarap na jackpot. Oh, yun, huli. <laughs> Huli pa. <laughs> Yan mga tayo. Good size yan mga tayo. Oh, malapit na po. Malapit na 4 fingers. Hindi yan mga tay. Ito lang huli natin. Dami na rin yan mga tay. Dito lang sa tabi-tabi mo mga tay. Ngayon mag-ano na ako mga tay. Mag-floater ako. Oh. Mga tay, madami na rin. <laughs> Grabe, lalaki rin size yan mga tay. Oh. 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 <laughs> May pulahan pa oh. Dalawang pulahan.
Oh, mga katoy, grabe ang daming pulaan mga katoy. So yun lang mga katoy, no. Mag-ano ko, makikipag ano ko dun sa kanila, baka makasakali ako makamamaw din. <laughs> So, pero mag-update pa rin kami mamaya mga katoy, no. Yan, thank you so much. At maraming salamat. Diyan lang kayo mga katoy, no. Thank you, thank you. <laughs> Grabe, ang dami. Grabe, ang dami kasi, oh.
Oh, picture-picture tayo nito, oh. Ilan tayo? Isa.
Eh, may birthday daw, ibigay na lang daw.
Oh, bigyan natin ka Papa tapos ano.
Bigay mo si Papa.
Oo.
Pang
Ito.
Yung akin dyan ha, bibigay ha.
pasalubong niya rin. Yun.
No.
Picture-picture tayo nito, oh.
Grabe.
Tag-isa.
Oh, picture tayo, pang thumbnail na.
Oh, tag-isa.
Kasi Ronnie. Grabe, ang lalaki, oh, mama talaga.
Sayang yun, oh.
Mama, nakawala yung dalawa.
Nagkawala pa isa ko, oh. Oo, dalawa.
Yung una, na-salvage, ay yung ano, nakawala. Pangalawa na salvage mo. Grabe ito mga katsoy, oh. Alaka, itong tunay na mamaw.
Asan lagay ni Papa?
Saan kay Katsoy Ronnie? Ito ata yung Katsoy Ronnie.
Ito.
Ah, ito.
Baka malaki sa
Oh, yan.
Baka taba pati.
Baka malaki sa akin dyan ha.
Grabe, oy. Ito pa, oh, mga good size, oh. Oh, di ba?
Ayos.
Yun. Grabe. Di ba? Magsama lang kayo sa amin mga toy. <laughs> Sigurado.
Sigurado, sumilang.
Lahat jackpot.
Jackpot dito, dahil mo to.
Uuwi kayo na mayroong huli rin. Kahit to zero kayo. <laughs> Ayun.
Totoo dito, mga mamaw eh.
Ay, buti na lang nakaano sa kanya may ila. Sakto-sakto. Grabe, ang dami, oh. Ay, makapagawa tayo thumbnail, oh.
Ay!
<laughs> Grabe. Kasi, naligo ko kahit isa lang. Dami, oh.
Isa, isa.
Ito sa'yo, mas malaki rin.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Grabe naman ito.
Grabe, Diyos Mariusip.
Yun, oh.
Dalawa pa nga yung nakawala ni ano. Kasi Ronnie.
Ayun, oh.
Oo. Oo.
Oh, grabe.
Kasi Ronnie.
Hindi akin yan.
<laughs> O yan mga tayo, grabe, oh.
Ayos, ayos. Dito lang, idol, sa sumilang.
Ang inong yung
Oh, di ba? Diyos ko. Mamaw.
Saan? Sa'yo, mamaw.
Oh, dali ito.
Oy, uli ko yan!
<laughs> Sa'yo, ito sa'yo maliliit, oh.
Oh.
<laughs> Ayan mga tayo, grabe, oh.
inong mamaw. Grabe.
Oh, thank you Lord. Oh, kunin nyo na yan.
Makakahu.
Ito yung akin, oh. Oh, dami rin akin.
Pinuno nyo na. Thank you.
Dagdag mo to yung ano.
Hindi na, hindi na.
Yellow, sa'yo may yellow.
Yan mga tayo, oh, ang dami.
Yellow. Ito.
Diyan sa'yo yan.
Lagyan mo yellow. Ang dami ito.
Ano kaya, kailangan pa ni ang dami na to, no?
Oh, dami na yan.
Ay, sa akin.
Kay Michael.
Ay, ito. Okay pala sa...
Oo, papa.
Hindi na to kailangan. Hindi. Pwede na to. Lalabas na rin ako eh.
Ito.
Mamaya pa yan. Di naman maano yan.
Para Michael.
Ito sa akin ha.
Ayan, sa'yo na yan.
Papa, mamaya ka pa ata.
Kunin mo yung lima.
Ito maliliit.
Konti lang, konti.
Ha?
Ay, palit kayo, Papa. Maliit, oh.
Oo, meron ka pa dyan?
Hilig ka sa maliit, eh. Palit kayo.
Alis na ako eh.
Palit kayo ni Papa.
Hindi na.
Ha?
Uwi na rin ako. Yun, maraming salamat mga grabe harvest mga tayo eh.
Thank you.
Diyos ko.
Grabe naman yun.
Ah, meron pa pala, oh.
Ton, hi ka tayo. Huwag ka na gano'n, dami mo na oh. Bibigay mo sa ano?
Grabe naman yan.
<laughs> Bibigay mo sa aming birthday. Oh.
My God.
Tira, tira, tira.
Hindi, mag-share na lang ako. Yung dalawang malaki.
Tira, tira.
Yung mga tayo, mag-share tayo ng dalawa na malaki na ano.
Pang birthday.
Di, dadali ni Kuya Rodin yan eh.
Ito sa kanya, oh. Ito lang akin, small small lang.
Yun, grabe mga katoy, service kami dito. Ang nag-champion mga katoy, si Katoy Delmar. Grabe.
Ako champion.
Ano siya? Ay, ikaw pala kasi pinakamalaki. Pero sa paramihan ng mamaw, si kasi may, ay kasi ano, Delmar.
Oo.
No. Grabe, dalawa nakawala kay Katoy Delmar.
Dalawa.
No?
Oo, dalawa.
Siguro yung ano, yung nakawala yung isa, yung unang-unang nakawala, parehas ng kay ano. Sus, ganun grabe. <laughs> Champion si Kuya Ron. <laughs> Oo.
Nilagayan ko.
Laki talaga. <laughs> Ate, oh.
Puno yan.
Yung cooler ko, ate, oh. Oh.
Nilagayan ko.
Sus, Ginoo, oy. Yun, thank you Lord.
Akin ba yan? Yung malalaki na yan?
Yan, thank you mga ate. At siyempre, nagpapasalamat tayo sa nakasama natin dito. Tatay Tiban, yun, umalis na rin. Kasi Ronnie, kasi Delmar, kasi Michael Borak, yun. Tapos si Papa, Kachoy Neil, yan. Yun lang kami dito. Grabe, harvest. Thank you Lord. Barangay Sumilang lang sa Kalam. Thank you Lord. Bye-bye mga katoy. Salamat.
Kachoy, sama tayo, Kachoy.
Saglit lang no katoy. Daming mamaw. Ayan lang dito mga katoy. Yung babaan namin doon, banda ron sa ilalim ng tulay. Balong malalim. Ayun, thank you mga katoy. Ito yung daanan natin papunta rito sa spot.
Jackpot tayo.
Tapos dyan, oh, mayroon dyan. Dito pala oh, di pa natin naukayan to. Ay,